So ito na nga po yung pangalawang Honda Click 160 natin. Kung makikita nyo, <laughs> kamukhang kamukha niya, walang pinagkaiba. Yung medyo naiba lang po is yung dito sa sticker dito sa gilid at saka itong kabila. Ito yung sinasabi kong nasira sa inyo. Nahulog kasi nila mama sa ano, sa may kalsada kasi medyo mataas yung kalsada sa amin. Ito, natamaan. Ito, gasgas, gasgas. Pati yung dito, gasgas. So yun yung ano, naging rason natin. Ano to? Yun yung naging rason natin kung bakit bumili tayo ng isa pang Honda Click 160. So ito, naka ceramic coating, kaya naman kung makikita nyo yung patak ng tubig, parang ano siya, waterproof. So yan, lilipat natin dito. Ngayon, ito yung gagamitin natin. Test ride natin kung ano yung masasabi natin at kumpara na rin natin siya kay original na pindot natin. So tatawagin na muna natin tong Pindot 2. So ito, kagabi na vlog ko na rin, pero yung ibang details sasabihin ko about kay Pindot 2 natin. <laughs> Yung side mirror, <laughs> liit oh. Ang liit, liit, liit. By the way, kung gusto nyo mapanood yung part 1 kung paano natin siya binili, ilalagay ko na lang po sa description or sa comment section yung link ng video para may idea po kayo. So ngayon, parang test drive natin dahil umaga rin naman para kitang kita. Kagabi kasi madilim, hindi natin <laughs> masyadong makita yung ano, itsura ni Pindot 2. Yung isa ko pang napansin dito, by the way pala, kwento ko lang din, repo to ah. Repo to, itong Click na to, kaya medyo mura kong nakuha. At may kailangan ng pyesa, kaya naman binili ko na rin agad. Medyo malala din kasi yung nangyari kay Pindot 1 natin. <laughs> Na ano ko eh, nalulungkot ako na sira yung mga ibang parts niya. Though pwede naman natin bilan ng fairings lang kung ano yung sira. Pero dito magiging good deal tayo kasi may mga parts tayong kukunin dito, tapos parang iba-buy and sell natin. Pero hindi na sa ano, original price niya, mas murang halaga. Syempre yung fairings ni Pindot 1 is mapupunta dito, which is yung may crack ng konti. So isasali natin yon sa minus or sa bawas sa presyo natin. By the way, ang model po nito is 2022, kaya emblem din siya, hindi yung ano sticker, kasi yung bago ngayon sticker na siya, di ba? Pero mas bet ko yung emblem na may Honda Click 160, Honda pala, Honda sa harap, tas Click 160 sa side na emblem na silver. Premium yung dating, mas maganda para sa akin. Ayun, katulad nga siya ni ano, ni Pindot 1 natin. Tapos yung kagandahan dito, naka <laughs> ceramic coating na. Dahil kung maalala ko, yung first owner, pinakita pa nung ano eh, nagbenta sa akin, pina-ceramic coating niya, which is halatang halatang naka-ceramic coating kasi medyo glossy yung dating nito ah. At saka ano siya, talagang parang waterproof yung ano ng tubig, talamsik ng tubig. Kung makita nyo kanina, parang hindi talaga dumidikit. Kaya ang ganda ng ano, ganda ng fairings niya.
Ayun o, pati dito tinitignan ko sa ilalim, pati yung mga matte part niya. Actually ito matte part to eh. Kumintab siya. Ang ganda niya tignan. Kaya nung binili ko, parang mas bago yung dating talaga nito. Iba yung dating. Yun pala naka-ceramic coating. Hindi ko talaga trip yung ganitong kaliit na side mirror. Maganda sana yung forma kung ano eh, nakikita mo yung likod eh. Kasi hindi mo nakikita yung likod. Parang sisipatin ko pa eh. So balikan ko yung kanina, 2022 model pero acquired siya 2023 nabili. So parang yung concept kasi niyan, 2022 naka-display lang siya, tas nung 2023 lang na ilabas sa kasa or nabili nung first owner. Balikan ko yung power. Ano siya eh, medyo mavibrate. Hindi tulad ni Pindot 1, mavibrate ng konti, which is palagay ko dahil sa CVT or sa bola nga. Tsaka sa minor, yun, pangalawa minor. Actually parang minor talaga eh, yung pinaka ano ng vibration. So kung mavibrate yung motor nyo, pwedeng CVT yan, pwedeng minor. Napanood nyo naman sa mga recent video natin yan. About naman sa ano, iba pang parts, yung gulong po niya, hindi na po siya stock. So from casa, iniba na po yung gulong, pinalitan na po. Ewan ko kung kinahoy din yung gulong or napudpod kaya pinalitan eh. Pero sa 8K Odo, makapal pa dapat yung gulong niyan or pwede pa yung stock eh. Pero ayun, naisama ko na rin naman sa pagbaba ng presyo. So sabi ko hindi na stock yung gulong nito. Harap likod, hindi na siya stock eh. Ay yung harap, di ko lang sure. Yung harap parang stock pa, yung likod hindi na siya stock. Pudpud na rin ng konti. Yung preno naman niya, medyo <laughs> mahina rin. <laughs> Mahina rin yung ano, ewan ko lang kung pudpud na talaga yung brake shoe or kailangan ko lang i-adjust. Kasi medyo mababaw pa yung ano niya eh, doon sa may brake arm, hindi ko lang na-adjust ngayong umaga dahil medyo nagmamadali tayo. Ang isa ko pang tinitignan dito, si Pindot 1 kasi natin, yung idling system niya, madaling lumitaw kasi fully maintained kahit na magte 30K odo na, 30,000 kilometers odometer reading. Pag piniinit mo ng konti, yung idling niya, iilaw agad. Mabilis lang, siguro mga ilang kilometro lang yung takbuhin mo basta napainit mo. Litaw agad. Ito, malayo na inatakbo natin, hindi pa rin umiilaw yung idling stop. So, yung pwede kong ma-share sa inyo, pag ganon, mas maintain yung motor kapag yung idling stop nyo is updated or mas mabilis umilaw. Ibig sabihin, yung makina niya, nagfa-function ng maayos, maayos yung flow, at maganda yung pag-init niya. So, mabilis uminit. So, pag ganito kasi, matagal umilaw yung idling stop, either hindi tama yung minor, also kasama na rin doon yung RPM, or may mga parts na kailangang i-PMS or palitan, or di kaya naman kailangan linisin. So sa throttle body siguro lilinisin ko rin to. Tune up, mukhang hindi pa naman kailangan dahil ano, hindi naman siya malagitik.
So hindi ko po problemahin yung tensioner dito at saka yung pag-tune up or pag-adjust ng valve clearance. Sa spark plug, goods na goods pa naman to, sigurado. Alam mo naman kasi sa tunog pa lang ng makina at saka sa pag-start mo ng makina. Pero kagabi, namamatay siya pagka-start. So, minor yung problema doon. Na-adjust ko ng konti, in-adjust ko sa standard. Pero di ko nga alam kung goods yung kondisyon ng throttle body. So, pagka-adjust ko ng standard, hindi pa rin talaga siya aakma sa pinaka-kondisyon ng motor. Kung malinis kasi yung throttle body niyan, adjust mo sa standard. Ayun, konti na lang adjust, mailalapit mo na siya sa required na RPM ng motor. Dito kasi napipigilan ng dumi or mahihirapan tayo mag-adjust ng minor kapag may maruming parts kasi parang barado. Kaya naman iba yung adjustment na mangyayari dun sa air screw. Arangkada tayo ah. Medyo hindi ko masyadong gusto yung arangkada niya ngayon. Do, ewan ko lang kung stock pa yung bola na 19. Kasi nasanay ako kay Pindot na 16 grams, which is malakas yung arangkada. Natono natin si Pindot ng maayos eh. 16 grams good sa akin, maganda na yung arangkada. Para sa ilang kilo ba ako? 75 kilos. Para may idea kayo, sa Click 160 nyo, kung nasa 75 to 80 kilos lang kayo, 16 grams, goods na. Maganda yung arangkada, maganda yung fuel consumption. So dito, by the way, kagabi nireset ko yung trip A natin para ma-reset din yung fuel consumption average. So pagkakuha natin ng motor, ni-reset ko tsaka pagkagas para alam ko. Pero bago ko ni-reset, nakita ko yung fuel consumption. Nasa 39, nasa line of 3 eh, 39 point something. Ang usok naman ito. 39 point something kung hindi ako nagkakamali. Bago ko ma-reset na tanaw ko eh. So ngayon, ilang kilometro na ba tayo? Naka 46.9 kilometers na po tayo. At yung, uy, taas. Yung fuel consumption natin, 54.1. So palagay ko, stock nga yung bola nito. Ganyang mga fuel average, stock-stock pa yung parts niyan eh. Pero ewan ko bakit ang baba nung kinuha ko. Siguro sa throttle habits na rin. Hindi pa nila alam i-ano. Yun talaga yung pagkakaiba pag alam mong gamitin ng maayos yung throttle mo. Pwede kang magpaspas ng hindi na apektuhan yung fuel consumption basta maganda lang yung pihit mo. So yun din yung tandaan nyo. Ang pinaka-sikreto dyan is huwag nyong biglain. Kung mag-accelerate kayo, dahan-dahanin nyo.
Kasi kahit itodo yung pihit niya, yung biglain nyo, uusad kayo, pero hindi kayo yung ano, hindi niya ibibilis agad, hindi niya i-full speed agad. Dahan-dahan lang din yung pag-accelerate niyan. So yung hangin na papasok sa throttle body natin, sobrang dami ng volume, pero yung andar natin, hindi naman ganun talaga mag-speed up. Hindi naman kasi porke tinodo mo yung throttle mo, talagang abot ka na sa pinaka ano mo, dulo or pinaka top speed. So kaya nga tinawag na dulo yung top speed kasi marami pa yung kakainin. Kahit itodo mo yung throttle mo, unti-unti lang aangat yung ano mo, yung speedometer. Halimbawa, sinagad mo na yung throttle mo, sagad na, 110 na yung lumitaw. So stay mo lang yung throttle, sagad mo stay, tataas pa yon. So magdudulo pa siya. So yun yung pinaka-concept nyo. Alam nyo tansyahin yung pagpiga ng throttle para yung andar nyo is umaakma lang sa ipapasok na gasolina tsaka hangin sa motor. So sa ganung paraan, hindi kayo magastos sa gas. Ayan, arangkada tayo ah. 24. Kumbaga, alam nyo lang ano, alam nyo lang yung takbo nyo. Hindi kayo nag-over throttle kung hindi naman kaya talaga ng motor nyo. Hindi naman kayo big bike eh. Hindi naman tayo big bike. Ayun oh, mabilis naman siya umarangkada. Palagay ko nga, ano to, stock bola, 19 grams. Na ano eh, naalala ko yung arangkada ni Pindot nung stock-stock siya eh. Talagang may ano, mararamdaman mo yung delay nung ano, nakumpara na natin sa 16 grams. Pero nung unang kuha natin, malakas yung hatak niya, malakas talaga. Pero nung gumamit tayo ng 16 grams, may ilalakas pa pala yung ano, nakatune na 160. Lalo na kung pinalitan pa yung mga ano niya, yung CVT, yung kalkal pulley. Kasi dun kay Scarlett natin is nakakalkal pulley siya, tapos 13 grams na bola. Ayun, ganda na settings, ang ganda ng hatak. Pagka ano natin sa humps, ang lakas ng hatak at saka ng arangkada. Tsaka pag sa stoplight, <laughs> may iwan niya lahat ng ano eh, nandun sa stoplight dahil sa ganda ng arangkada. Sa iba pang ano, physical issue ng motor na to, yung center stand niya matigas. Yung kay Pindot 1 natin, kahit magte 30K odo na or 24K odo natin nakuha, mas smooth pa rin yung ano, smooth pa rin yung center stand. Alam niyo yung ano, matigas, mahirap i-center stand as ano, ang hirap pa bumalik. Kailangan mo pang i-ano, alalayan para bumalik. Kung di mo siya ibabalik, parang hindi siya ano, babalik talaga kasi matigas. So sa bushing na yon, yung problema na yon, hindi na siya sa spring. Kasi yung spring natin, di naman titigas yung spring natin, lumalambot yan eh. So kapag sobrang lawlaw na, spring yung papalitan doon. Pero sa case nito, bushing. Ewan ko lang kung ano eh. Siyempre iba-iba yung kondisyon ng motor, iba-iba yung pinagdaanan. Ewan ko lang kung laging nababasa doon sa first owner or doon sa nakabili.
Nung repo na siya. Actually, pang third owner na po niyan ako. Kasi itong motor na to ay repo. So, ibig sabihin, yung first owner, hindi niya natapos bayaran. So, nahatak. Napunta ulit sa kasa. So, ewan natin kung bago mapunta sa kasa, kinahoy talaga eh. Or kung ano yung sitwasyon sa first owner, kondisyon ng mga dinadaanan niya, kung medyo laging basa. Kasi yun yung kalaban ng ano eh, mga bakal-bakal eh. Mga tubig. So, kalawang. Pwedeng ma-stuck yung mga ibang parts. Ito, kagaya nito, yung bushing niya, medyo nag-stack up. So, sana lang sa makina, <laughs> walang nagalaw, stuck-stuck pa. Pero, malalaman din natin kalaunan. Pero first ano natin, first impression, ano naman eh, pakiramdam natin, kamukhang kamukha naman ni Pindot 1. Smooth naman yung makina. Wala naman lagitik. Naninibago lang talaga ako sa arangkada nito dahil ano eh, mas mabilis na yung arangkada ni Pindot 1. Tsaka dahil nga stock pala. Yun din. 19 grams, bigat kasi nun eh. Try ulit natin umarangkada. Gusto ko talagang itry ang arangkada niya eh, para alam kong 160 talaga eh. Kagabi napaabot naman natin ng 107. Pero hindi ko talaga siya maidudulo kasi walang diretsong kalsada dito na maluwag, open, tsaka wala masyadong dumadaan. Pag naglo-long ride tayo, dun lang talaga ako nakachempo ng maluwag eh. About naman sa presyo po nito, syempre dahil repossess, third owner na ako, at saka hindi super ganda lahat ng kondisyon. Ayan, kung makikita nyo, battery, center stand, ewan ko lang kung sa CVT nga dahil di pa natin nabubuksan. Natawaran natin ng mababang presyo. So ayun nga, yung nagpababa ng presyo nito is yung physical condition ng motor or yung mga ibang pyesa, ibang parts. Nag-insist na rin yung nagbenta sa akin na babaan ng konti. <laughs> Siya na yung nagkusa. Kasi inisa-isa namin lahat eh. Eh alam nyo naman ako, lahat ng pyesa ng Click halos alam ko na rin eh. Ito, arangkada tayo dito. 94, 95, 99, 101. Malakas siya, malakas. Ayan o. 6, 7, 8. Hop, ya. Di na kaya. <laughs> May mga sasakyan na eh. 108. Isa pa pala yung preno malalim. Ito. Napagtanto ko na issue talaga ng ano, Click yung ano, yung medyo maluwag yung lever. Kasi yung si Pindot 1, <laughs> maluwag. So ito, maluwag din. So halos lahat ng mga Click 160 ganito. Actually, pati yung 125, 150 ganito rin eh. Maluwag. Pwede mong remedyohan to eh. Naremedyohan ko yung kay Red no, nilagyan ko ng manipis na washer.
Sa pagitan ng tornilyuhan, so hindi na siya masyadong magalaw. Minsan kasi pag umaandar ka, gumagalaw to, maingay eh, yung lever na to. So bibigyan ko pa kayo ng update sa mga susunod na araw kapag binuksan na natin to, tinignan na natin yung mga. So ngayon, tuloy po natin yung vlog natin. Kanina is naubusan po tayo ng battery ng GoPro. Hindi ko namalayan, biglang namatay na pala yung GoPro natin. So ngayon, pauwi na po tayo at gamit pa rin po natin si Pindot the Second or yung pangalawa nating Honda Click 160. So tuloy lang natin yung vlog natin about sa kung ano yung masasabi natin or sa kasalukuyang kondisyon nitong Click 160 natin ngayon na binili lang natin kagabi lang. So actually kinukumpara ko talaga siya sa kay Pindot or yung isang Click natin na una. Given na ano eh, given na mas ano to, latest, mas bago, so dapat ano eh, dapat talaga i-expect natin na or i-assume natin na maganda, mas maganda yung performance nito. Pero wala eh, talagang mas gusto pa rin yung takbo ni Pindot. So if ever, kahit na nasa 20,000 odometer na or magte 30 na nga si Pindot 1 natin, palagay ko ito pa rin yung ibebenta natin, itong ano, kasi repo nga eh. <laughs> Repo, so hindi ko alam kung may mga nagalaw or hindi ba na maintenance ng maayos talaga, no. Ewan ko eh, basta iba yung ano, hindi ko siya ano, hindi ko feel yung motor na to. So yung gusto ko lang <laughs> dito malipat is yung fairings kasi naka-ceramic siya guys. Nag-search din kasi ako kanina ng ceramic kung magkano, nasa 2,000 rin. So if ever ipapaceramic natin si Pindot natin na una, gagastos tayo ng 2,000. Eh ito, naka-ceramic na siya. At also, yun naman yung ano natin eh, purpose natin. Yung unang purpose kasi natin, ibebenta natin si Pindot 1, yung unang click natin, dahil nga may sira, may basag. Eh, in-expect ko kasi na mas maganda to eh. Eh ngayon, though syempre, mura din naman, so good deal din naman. <laughs> Murang binenta yung latest, pero ano, may hidden issue siya na ano, medyo hindi ko na masyadong, ewan ko, sa makina na siguro to or sa ano, sa loob na part. Kasi yung si Pindot 1 natin talagang kahit konting lagitik wala talaga. Wala, wala. Ito may naririnig ako, konting-konti. So mamaya ipakita ko sa inyo yung pagka-ceramic coating niya. Do hindi pa natin siya na motor wash. Kaya medyo maalikabok lang, pero kita mo yung kintab ng ano niya eh. Kahit matte siya, kita mo yung pagkakintab at saka halatang naka-ceramic coating. Also kanina maulan, nakita natin yung pagka-hydrophobic niya. Talagang parang waterproof yung dating eh. Kahit dito sa mga parts na to, kay Pindot, ang pangit na yung ano niya eh. Pangit na yung part na yan eh. Anyways, gilid lang tayo dito. Pakita ko sa inyo yung ano ni Pindot the Second.
Yung pagka-ceramic coating niya. Ayun o, maalikabok pa yan sa lagay na yan, no? Ayun o, pero ang ano niya, kintab oh. Ang kintab niya. Oh, yung alikabok, hindi masyadong kumakapit. Hindi na siya naging matte eh. Actually, parang nasa pagitan siya ng ano, glossy at saka matte. Dahil yung matte, binuffing nila, sineramic. So, kumintab yung matte, parang naging ano, semi-gloss. Ganun yung dating. Alikabok lang oh. Yung isa ko pang problema dito, itong ano eh. Ayan, medyo marumi pa. Yung gulong po niya, hindi na po siya stock. Alam nyo naman po yung stock, wala pong guhit na ganyan. Pero ito, palitin na rin to. Ang dumi oh. <laughs> Ang dumi. So, nakita ko rin yung pinaka-issue talaga ng Click 160. Kaya tumutukod, tsaka matigas yung shock natin dito or yung suspension dahil ayun, kung makikita nyo yung kalawang na yan, kapag may kalawang, ibig sabihin nagdidikit tong dalawang part ng spring na to. At tumutukod, parang nagko-compress siya, tumutukod. Kaya pag nadaan tayo sa lubak na medyo malalim, tutukod yan, mararamdaman natin yung tigas ng suspension. Sa version 2 ko kay Click 150, walang ganyan eh, konti lang. Pero dito napansin ko sa Pindot 1 kay, tsaka dito kay Pindot 2, parehas sila ng ano, ganito, nangangalawang. So ganun yung issue niya, matigas talaga yung ano, suspension dahil doon. So mas okay na magpalit. Ito pa oh, hindi siya agad umaangat. <laughs> Ayun oh. Kailangan ko pang hawakan eh. Sa bushing yan, malamang sa malamang. About naman po sa charging port niya, sinubukan ko rin kagabi. Gumagana, medyo natanggal lang itong ano niya eh. Parang takip ng port. Ayan, pero maayos ko pa yan. So yun lang muna para sa video na ito. Sana nag-enjoy kayo sa kwentuhan natin. The more click, the more you know. Pindot number 2. Bye-bye.